Alright, let's get it on. Kunting trivia tayo tungkol sa sibuyas. Ang sibuyas ay nagtataglay ng mga bitamina tulad ng vitamin C, B6, sodium, carbohydrate, fiber, protein, potassium, folate at manganese. Ang sibuyas ay nagpapalakas ng immune system, nagpapatibay ng buto. Ito rin ay nakakatulong sa pagpapaganda ng balat at buhok. Nakakatulong din ito para makaiwas sa sakit sa puso at stroke. Ito ay nagtataglay ng mga elemento na panlaban sa depresyon, sa sakit sa kanser. Ang sibuyas din ay nakakatulong sa pagkontrol ng blood sugar at mabisang panlaban sa impeksyon. Nagtataglay din ng antibacterial at antiviral properties at ito at mayaman sa antioxidants, vitamins at mineral. Thank you for watching. Please don't forget to subscribe.